<laughs> Hinahanap ko hanggang ngayon, hinahanap ko saan yung mga senior. Puro teenager itong nakikita ko. Kasi ako lang ang senior dito eh. Hanggang ngayon di pa ako umaamin. Hindi ko pa tinatanggap yung senior citizens card ko hanggang ngayon. Dahil in denial pa rin ako. Ngunit, nandito po tayo ngayong umaga para i-highlight yung ating bagong gagawin na nagbibigay tayo ng diskwento. Nung nakaraan, nakapagbigay tayo ng diskwento sa ating mga students. Basta't magpakita ng student ID ay makakapagkuha sila ng 50% na discount. Ngayon naman, ay idadagdag natin sa grupong yon na mabibigyan ng 50% discount ang mga senior citizens at ang mga PWD.
Ang makikinabang dito sa programang ito ay siguro mga 13 senior citizen, 13 milyong senior citizen at saka 7 milyon na PWD. Kaya alam naman natin ang yan ang mga grupong yan, mga estudyante, ang PWD, mga senior citizens ay talaga naman kailangan ng tulong natin dahil very limited ang kanilang income. Kaya naisip namin, ito ay maaari natin gawin upang tulungan ang mga ating mga commuter na PWD at yung mga senior citizen na nandito kasama natin ngayong umaga. Meron din po akong bagong announcement. Kung maaalala ninyo, noong 2014, nakabili po tayo ng mga tren galing sa China. Ang tawag yung mga Dalian train. Dahil, ito na ba yun? O, ito na po, ito na pala eh. Nakabili po tayo sa China ng Dalian train. Tawag Dalian dahil ginawa po sa lungsod ng Dalian doon sa China. Yun lamang, nung in-inspection, hindi daw kaya na paandarin at patakbuhin at gamitin itong mga tren na ito, itong mga karwahe na ito. How many did we get? How many cars?
48 po.
Nakabili tayo na 48 na karwahe para sa tren. Mula ng 2014, di pa nakatenga lang ito, hindi po nagamit. Kaya ang ginawa natin ay binalikan natin itong mga ito at tiniyak natin na kung ano ba ang kailangan gawin para magamit ang Dalian train na ito ay gawin na natin. Kaya itong train na nakikita natin sa harap natin ito, naayos na ito, pwede nang gamitin. Kaya mula ngayon, magagamit tayo, meron na tayong magamit na karagdagang. We will use three trains, so makakapagbuo na tayo ngayon pa lang, 3 trains na tatlong karwahe. So 9 nitong cars na ito. Doon sa 48, tuloy-tuloy natin na titignan at gagawan ng paraan para naman magamit. Dahil 10 taon nakaparada ito eh, hindi nagamit. Ngunit ngayon ay nagagamit na natin at yan ang ite-testing natin ngayong araw.
First day na masasakyan ng mga kababayan natin. First day na masasakyan.
Oh, ngayon lang na in service itong Dalian. First day. First time na masasakyan ito mula nung binili. Mula nung binili, hindi pa nagamit ito. Kaya nakakatuwa naman, hindi naman nasayang ang ating pondo.
Kaya maging maginhawa ang pagbiyahe ng ating mga kababayan, lalo na mga senior citizen, lalo na PWD at saka yung mga estudyante natin. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
President, you can invite our seniors to ride.
Sa gitna ng batikos, di mo pinapansin mga bintang wala ng saysay. Tuloy ang misyon mo para sa bayan natin. Kahit anong husga, di nagpapaapi. Pero bakit ba sila laging may hanash? Kahit anong gawin mo, may masasabi pa rin sila. Pero ikaw, Bongbong, di ka nagpapaapekto. Tahimik na lumalaban, handang sumabog pa sa dilim. O Bongbong Marcos, kalmado at matatag. Sa gitna ng unos, ikaw ay nakangiti lang. Kahit anong batikos, di mo pinapatulan. Dahil ang totoong leader, di nagpapagulo sa damdamin.